Bago sa Saksi, pasok sa quarterfinals ng men's fifty-seven kilogram category ang Pinoy Olympian boxer na si Carlo Paalam sa Paris Olympics. At mula sa Paris, France, Saksi Live, si J P Soriano. Bonjour, J P!
Bonjour, merci at uh, Pia, mga kapuso, uh, four thirty-nine p m po dito sa Paris, France. Napakainit ng panahon, sing init po ng pagtanggap ng mga Pinoy fans dahil hindi pa po magpapaalam sa Paris Olympics si Carlo Paalam matapos nga pong uh, manalo at matalo ang nakalaban na Irish boxer sa fifty-seven kilogram pre- preliminary competition. Ibig sabihin po, isang panalo na lang ang kailangan ni Carlo na ating kababayan ay uh, tiyak nang makapag-uuwi siya ng panibagong uh, Olympic medal sa Paris Olympics, gaya po ng nagawa niya noong uh, Tokyo twenty twenty Olympics. Pero Pia, mga kapuso, ngayong gabi na po, eleven thirty p m oras sa Pilipinas, ang finals ng uh, all-around uh, gymnastic para sa men's gymnastic, kung saan nga po lalaban para sa kanyang kauna-unahang medalya kung sa kung papalarin dito po sa Olympics ang tinaguri ang uh, Golden Boy ng Philippine Gymnastics sa si Carlos Yulo, at abangan po natin yan dito lang yan sa Paris Olympics. At live mo, po mula rito sa Paris, ako po si J P Soriano bilang bahagi ng Philippine Olympic Committee Media, nag-uulat.